Ang ganda niya, ha? Oo. Panalo. Yan o. Nandito kami ngayon sa malamig. Anong pangalan nito? Highland?
Highlands. San Pablo Highlands.
Highlands na? San Pablo Highlands, no? Woohoo! Panalo. Hindi pa, parang dinidevelop pa lang to, ano? Pero ang ganda niya, ha? Oo. Panalo. Tunay nga naman napakaganda dito sa lugar na napuntahan namin. Tamang-tama pa yung dating namin kasi magdadapit hapon na. Napakaliwalas tapos napakalakas ng hangin. Napakasarap dito mag-relax at magpahinga. Pero panalo dito. Bayaw, kaway. Dapat dito natin dinala yung kape, bayaw.
Oo nga. Sarap lamig dito eh.
Ang ganda. Tanda nga mga babies. Winner. Ang hangin, panalo. Kaway.
1, 2, 3, go!
Winner. Nakakatuwa naman, enjoy na enjoy yung dalawa namin babies. Nagtatakbuhan sila habang ang lakas-lakas ng hangin. Ganda dito. Babalik-balik ako dito. Alam, balang araw magkakaroon na dito ng mga pagkain, ano. Dapat may ganun.
Tsaka bike.
Ano ba ito? Gagawin village o ano? Park lang.
May mga ano na eh, poste ng kuryente oh.
Oo nga, baka nga subdivision ito, ano? Ng Camellia, ano? Pero ang ganito. Panalo siya. Oh, susunod, bawal na pumunta rito. <laughs> Ngayon lang pwede. Dito, babalik ako dito. Shoutout nga pala sa hipag ko. Dala ko maraming pagkain. Wala akong dalang pagkain ngayon eh. Shoutout nga pala dito sa kapatid ko si Jean. Siya talaga yung nagsama sa amin dito. Napakaganda nga naman dito. Sulit ang pagkakapunta namin. San Jose Malamig Highlands. Oh. Ang ganda, tingnan niyo naman, no? Sarap lang dito, may dalang pagkain. Kaso wala nang timbre. Wala tuloy kaming kakainin. Wala. Ayun, gayat muna tayo isang baka. May ating babalkan. Hindi, sinasabi niyang bumaba, bibili sa baba.
Akala ko meron pa doon sa baba.
Next time na lang kami babalik dito, magpipiknik-piknik, tapos sasama namin si ate para kumpleto kami. Bali, hindi na rin kami nagtagal, umuwi na rin kami kasi medyo umambon na, kawawa naman ng mga bata. Kung napansin niyo po yung building sa kanan ko, bali dyan tayo nagpabaksin noon ng COVID time. So ang pagpunta po doon sa Highlands na yun ay dire-diretso lang, wala pong ibang lilikuan. Madali niyo lang sila matatagpuan. Pag nakita niyo naman po itong runabout sa may Paseo de San Pablo, ito po yung nakaraan na vlog ko. Bali malapit na po kayo, dire-diretso lang kayo. Kung kayo po ay galing lang Quezon, pwede po kayong sumorkat dito sa may Balok. Pasensya na po sa malabong salamin, naambon lang. Hanggang dito lang itong video na to. Ingat lagi. Salamat sa panonood. God bless.